Nangyari sa PhilHealth, eh, nag-expire daw yung kanilang antivirus. Kaya na-hack yung kanilang system. At nung na-hack yung system na yan, ang na-compromise po ay yung ating mga personal information. Yung pong mga members, personal information na compromise. Ano-ano yung mga yon? Pangalan, buong pangalan, birthday, basta lahat ng importante sa iyo. Yung mga finifilapan mo sa mga ano, sa mga dokumento. O pagkano, pangalan, na address, ilang anong taon ka na, anong birthday mo. Tapos 'di ba ngayon nagre-require sila ng picture with I D, selfie, na itatago yun sa kanilang mga database. Ito masama. six hundred gig worth na information yung ibinebenta na ngayon sa black market. Di natin alam kung gagamitin yung mga information nyo para makapang-scam or yung mga information ninyo yung gagamitin para ma-scam kayo. Either way, talo po tayo. Ito ang masaklap. Napakalaki ng pera ng PhilHealth. Alam nyo naman, di ba? Sobrang laki ng pera ng PhilHealth. Nag-expire yung kanilang antivirus. Tapos si antivirus, ano? Hindi antivirus. Antivirus, yung mga anti-malware, ganyan. O yung mga, hindi antivirus. Si antivirus, nasa, ano siya eh. Nasa Senate siya. Oo. Dati din siyang taga dyan sa PhilHealth. Okay, so nung nag-expire yun, ayun, napasok sila ng mga ransomware at nakuha nga, pinapatubos sa atin ng thirteen million pesos yung mga information na yun at hindi natin tinubos, ayun. So nakuha yung mga information at ngayon ay nasa circulation na. Kaya mag-iingat kayo, lalo na sa mga scams. O ngayon mga bossing, ang tanong, bakit na-expire yung kanilang antivirus? Kasi daw sobrang labo, sobrang metikuloso ng procurement system. O, ibig sabihin, hindi, meron silang I T expert, uh, Dave Tibon. Meron. Ang problema nga, eh, hindi sila nakapag-procure kasi nga, di ba alam nyo, nangyari sa ano yan, L T O, di ba, yung sa mga I D cards, hindi tayo nakapag-procure kahit na mauubos na. Di ba nagkaroon tayo ng shortage sa mga I D cards kasi nga pinakialaman ng Department of Transportation, D O T R, yung procurement na kapag ka more than fifty million, eh dapat D O T R ang nagpro-procure. O, may mga ganun eh. So kumbaga may kanya-kanya yan ng mga sistema pagdating sa pag-procure or pagbili. Oh, so walang gustong mag-abono sa PhilHealth.
Suma total, nag-expire yung antivirus and then si antivirus, nanalo naman ng senador, o so nag-expire yung antivirus nila, kaya napasok sila ng uh, ransomware. At ayun, dahil sa kanilang incompetence, sabi ko nga dapat may makulong dito sa PhilHealth eh. O baka mamaya itong ano ah, o baka mamaya itong uh, PhilHealth na ito eh, baka mamaya ano, humingi din ng confidential funds ah. O para mahuli yung mga nagra-ransomware na yan ah. But anyways, due to their incompetence at dahil nga sa red tape at hindi sila nakabili ng antivirus or nakapag-update, nakapag-renew, however they wanna call it, or whatever they want to call it, tayo ang nasakripisyo. O pwedeng yung pangalan mo, selfie mo, I D mo, nasa black market na ngayon. Pwedeng yung pangalan mo, email address mo, at kung ano-ano pang mga information mo, ginagamit na nung mga hacker sa panghahack ng mga account. Mamaya niyan, magugulat ka na lang, meron ka ng cybercrime na kaso. Yun ang pinakamasaklap sa lahat. Pakinggan natin itong balita na to bago tayo makapagpahinga. Ayan.
Bawi na ng PhilHealth itong weekend ang control sa kanilang online system nang hindi nagbabayad ng ransom. May pansamantalang antivirus software na rin daw silang ginagamit. Nakatutok si Mark Salazar.
Usually, yung mga antivirus naman kasi, uh, mga three months bago mag-expire yan. Three months bago mag-expire yan, ano yan eh, nag-tawag uh, dyan? Nag, uh, nag-notify yan eh. Ay, uh, ito pa, ito pa nakakatawa ha. Mabalik tayo rito sa usapan na to ha. Mabalik tayo sa usapan nitong PhilHealth. Ano? Ang laki, alam mo ba, nagtrabaho ako sa isang uh, local I T company na customer namin ang DepEd, customer namin ang uh, D T I, o kumbaga, pagka yan ang mga customer, government projects, kahit ngayon sa trabaho ko, basta government project sa ibang bansa, Singapore, Australia, special na special yan sa amin. Pagka government projects, hindi namin hinahayaan na mag-expire yung mga kontrata. Kami mismo yung kokontak sa kanila para i-extend yung mga kontrata nila dahil alam nga namin kung gaano kadelikado kapag ka nag-expire yung kanilang mga um, entitlement sa amin, mga bossing. Kaya nagtataka ako, ano, sino kaya ang nag-procure or sino kaya ang nanalo sa bidding pagdating sa mag-aalaga ng system ng PhilHealth? Oh, kasi tingnan nating maigi, baka mamaya putyo-putyong contractor na naman tong nanalo na to, tapos pinahawakan sa mga ano ha, putyo-putyong mga nagdodota lang tong uh, I T system ng PhilHealth ha.
Sobra ha, but again, ito nga yung sinasabi ni Eri June, no? Just recently, ito pong PhilHealth coming fr- uh, from uh, the Department of Health, nasa Office of the President na po ito. Kung kailan napunta itong PhilHealth sa Office of the President, doon naman nawala or na-compromise yung mga information. Kaya diyan ka ngayon magtataka. Eh, alam naman natin, Smartmatic, malapit na eleksyon. Anong gagawin? So, ano ba, yung mga information, six hundred gig worth of uh, um, yung members information, ano ba yan? Ilo-load nyo ba sa Smartmatic yan? Oo, yun ang ano, yun ang uh, isa sa mga sinasabi ni Maharlika, which is also, which is also pwede ha. Pwede yan ha, pwede yan. Kasi sabi ko nga sa inyo, six years yung Smartmatic, dinimanda nila. Tapos, nung nanalo sila, yung Smartmatic nandiyan dyan pa rin. Anong ibig sabihin yan? And it's, it's coincidental na kung kailan napunta sa pangangalaga nila, dun pa nahack yung mga information. Oo, yun ang masaklap. Sabi nga ni Dave Tibon, baka memya eh. Baka memya eh, inside job yan, no? Hindi ba? Oo, kaya hindi, yun ang, yun lang ang ating uh, haka-haka. Kasi nagkataon, sabi ko nga sa inyo, everything they touches turns to shit. Hindi ba si, <laughs> ano, si King Midas, si everything he touches turns to gold. Itong pamilya na to, everything they touches turns to what I don't know. O, kumbaga lahat nasisira. O yan, katulad niyan, kakalipat lang sa kanila ng PhilHealth. Ano nangyari? Ayan na. O ha? O, so uh, ano yan? So uh, posible yan. Posible yan na mga information yan eh. O, edad, nandiyan dyan. O, siyempre, from there, mapoprofile nila sino yung mga botante, sino yung mga buhay pa, sino yung mga patay na. O, di anong mangyayari? Pwede nilang i-load yan sa isang server. O, at pagkadating ng panahon, o boom, i-load lang nila yun dun sa uh, Smartmatic, mananalo na sila. Oo, Diyos ko. Ang pangalan daw ng grupo ay Medusa. Coincidence lang ba yun? Nako. Babaeng ahas, ganon? Oo, pa, pa, palamang pwede daw i-load. Sabi niya, pwede i-load dyan sa Smartmatic. Ay nako, grabe. O, sige, play natin.
Kinumpirma ng PhilHealth na nitong April fifteen pa napaso ang kanilang antivirus software subscription na hindi agad na-renew dahil sa masalimuot umanong procurement system ng gobyerno.
Pero ngayon, meron na raw silang temporary antivirus software.
In-eradicate po yun pong uh, virus.
So, dapat to mga to makulong to eh. Takin mo, hindi nyo naman information, information namin lahat yan. Dapat malaman talaga eh, no? Makuha yung six hundred uh, gig na yon and then ma-flash yung mga pangalan man lang, may balita para at least aware. Halimbawa, nakita ko pangalan ko doon, aware ako na yung aking information eh for sale sa black market. Delikado yan.
At uh, ito
Baka mamaya niyan eh, pabanjing-banjing ka, papunta ka ng ibang bansa, biglang meron ka ng uh, kaso ng estafa. Eh gumagamit na nung pala nung pangalan mo tsaka information mo. Tandaan ninyo ha, yung mga bangko, pagka bine-verify po yung inyong mga accounts, anong tinatanong sa inyo? Birthday, first name, last name, yung pong middle initial, o date of birth, yun ang tinatanong sa inyo. Nandiyan dyan lahat yan sa mga nag-leak na file, yari kayo dyan.